Magandang umaga. Ito po ang Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa, Balitang Pilipinas. Lalaki arestado matapos sirain ang passport ng asawa na babiyaheng papuntang Qatar. Hindi natuloy ang biyahe papuntang Doha, Qatar ng isang overseas Filipino worker matapos sirain mismo ng kanyang asawa ang passport nito at maging ang boarding pass sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one. Sinira rin ng asawa ang kanyang cellphone. Agad naman nakapagresponde ang mga pulis ng Aviation Security Group at naaresto ang lalaki. Base sa investigasyon, pasado alas nuwebe Miyerkules ng umaga nang dumating sa N A I A Terminal one ang thirty-one anyos na misis mula sa Iloilo City. Nabigla na lamang umano ito nang makita ng asawa at pinilit siyang sumama dito. Nang tumangging sumama, kinuha ng suspect ang shoulder bag ng misis kung saan kinuha ang cellphone nito at tinapon. Kinuha rin ang passport at boarding pass ng asawa at pinunit ang mga ito. Ayon kay Police Brigadier General Jack Wanky, ang direktor ng Aviation Security Group, na in-inquest na ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act of eight two three nine o Philippine Passport Act of nineteen eighty-six at Republic Act of nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Pursigido naman na magsampa ng kaso ang asawa nito na nasa pangangalaga na ngayon ng kaanak sa Cavite. Nag-away ayon sa P N P ang mag-asawa noong bagong taon kaya ayaw itong paalisin. Ayaw niya kasi nag-away sila noong New Year. Iniwan noong babae. E ayaw niya na kausapin. Ayun, inabangan niya. Dito kasi alam niya na may fight, ayon sa P N P. May tatlong anak ang mag-asawa na nasa pangangalaga na ngayon ng pamilya ng babae. Samantala, ayon sa P N P, idinulog nila sa Bureau of Immigration ang kaso ng babae pero hindi ito pinayagan na makaalis dahil sa nasira nitong passport. Abiso naman ng Overseas Worker Welfare Administration o O W A sa biktima na ipabot sa kanila ang report para matulungan na makausap ang employer nito tungkol sa nangyari. At yan ang mga balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa, Balitang Pilipinas. Magandang umaga, ito po ang Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa, Balitang Pilipinas. Peke Immigration Officer nag-alok ng escort services sa biktima ng trafficking. Pasay, Philippines, inulit ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco ang kanyang babala sa mga aspiring overseas Filipino workers o O F Ws na huwag tumanggap ng mga iligal na alok ng trabaho sa social media. Ginawa ni Tansingco ang babala matapos makatanggap ng ulat mula sa Immigration Protection ng Border Enforcement Section o I P R E B S ng Bureau of Immigration sa isang insidente noong Enero eight sa Ninoy Aquino International Airport N A I A Terminal three. Una nang sinabi ng biktima na si alias Ria, twenty-seven anyos, na siya ay patungo sa Taiwan bilang turista. Gayunpaman, napansin ng mga alertong opisyal ng immigration ang mga hindi pagkakapare-pareho sa kanyang dokumento at nirefer siya para sa pangalawang inspeksyon. Sa pangalawang inspeksyon, napag-alaman na siya ay talagang patungo sa Albania sa Southern Europe kung saan siya ay narekrut para magtrabaho sa isang electric company.
Nang maglaon, inamin ni Ria na inalok siya ng escort services kapalit ng one hundred twenty thousand. Gayunpaman, siya ay nakipagtawaran at ang halaga ay iniulat na binaba sa eighty thousand kasama ang kanyang mga tiket sa paglipad. Pagdating sa airport, nakilala niya ang inaakala niyang escort na sa isa sa mga food establishment na bukas sa publiko at hiniling sa kanya na magbayad ng karagdagang sixty-seven thousand na alanganin niyang binayaran. Nagpakilala ang kanyang inaakalang escort bilang isang immigration employee na humingi pa ng karagdagang ten thousand pesos na hindi binayaran ni Ria. Nang siya ay sinangguni para sa pangalawang inspeksyon, nagpadala siya ng mensahe sa kanyang escort na nagsabing bahagi lamang ito ng pamamaraan. Ang mga recruiter na ito ay nagsasabi sa iyo na matatamis para ibigay ang iyong pinaghirapang pera sa kanila. Sabi ni Tasinco. Sa maraming pagkakataon, mangangako sila ng tulong at iiwan ka lang din sa dulo, dagdag niya. Ang kaso ni Ria ay agad nang isinangguni sa Interagency Council Against Trafficking na nangakong tatakbo sa kanyang mga recruiter. At yan po ang mga balita mula sa Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa, Balitang Pilipinas.